Ayan, dito po tayo ngayon sa Imus Palengke. Ito po yung masarap na longganisa.
Magkano kilo ng laman?
Longganisa ng Imus. Hello, Nay!
Dito po Oo, oo.
Nalala nyo na dati, nag-vlog ako.
I-promote ko ng longganisa ko.
Mahal
<laughs>
Vlogger yan.
Mga three hundred.
Magkano na po ngayon na update ng presyo ng longganisa?
three eighty bigay namin.
three eighty po ang kilo po. Ayan, three. Ano po ito, garlic po?
one twenty-four po yun.
one
Ito yung hamonado.
two hundred lang. Garlic. two hundred.
At tapos ito po yung garlic na longganisa.
Yeah. Ilan po?
Ito po yung sikat na longganisa dito sa Imus, Cavite. Ito masarap nilang longganisa. Ito po yung garlic, ito po yung hamonado, ang flavor. Yan, sa mga naghahanap ng masarap na longganisa, punta na lamang po kayo dito sa Imus Palengke. Sila po ang gumagawa po dito ng ano ng longganisa.
Ah, Wating Imus Longganisa.
Oh, sarap tong longganisa ni ano ni Nanay, ni Mother.
Kano daw kilo?
three eighty. Yung pong hamonado po three eighty din po, Nay.
two forty-seven po.
three eighty din po 'yan.
two forty-seven.
Ito pong hamonado.
two forty-seven.
Yung longganisa po nila dito, sila po yung gumagawa po. Kaya napakasarap po nitong longganisa. Sila po ang sila po ang gumagawa po nitong longganisang Imus, Cavite. Masarap po nito, lalo na sa kanin.
Oo, may suka pa.
Tapos mayroong suka o kaya may kamatis.
Tapos may kamatis, at itlog na pula.
Ay, naku, ang sarap nito sa kanin. Malakas sa kanin. Makikanin to. Yan, bumili po tayo ng ano ng longganisa. Yan, pangulam po natin. Yan, sa mga naghahanap po at gusto ng longganisa, punta na lamang po kayo dito sa Imus, Cavite.
Ay, Wating Pork Stand.